Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Dito ka, halika. Pinalalaya ka ng Diyos ngayon. Pinalalaya ka niya mula sa iyong nakaraan. Maraming kadiliman dahil sa pagbibigay sa kadiliman noong iyong nakaraan. Binabali ko ang bawat sumpa ng pangkukulam. Binabali ko ang bawat sumpang dumapo sa kanya dahil sa pagbibigay sa kaharian ng dyablo at sa pangkukulam sa pangalan ni Jesus. Binabali ko ang bawat makademonyong ugnayang sa kaluluwa mula sa mga taong ito na mga mangkukulam na naiimpluwensyahan ng dyablo at ginagamit nito. At idinideklara ko na ang bawat espiritu ng kamatayan, pangkukulam sa bilang na tatlo, ay kinakailangang lumayas sa pangalan ni Jesus. Isa, dalawa, tatlo. Maraming salamat, Jesus. Naway mapawi ang lahat ng kadiliman mula sa nakaraan ng iyong buhay sa pangalan ni Jesus. At ipinahahayag ko ang kagalingan sa iyong mga tenga ngayon sa pangalan ni Jesus. Ibinabahagi ko ang kapangyarihan ng Diyos o anointing na ito sa iyo sa pangalan ni Jesus at inihahayag ko ang liwanag ni Jesus na mapasa iyo sa pangalan ni Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Thank you, Jesus.
Nakakita siya ng dakilang liwanag. Nakita niya ang dakilang liwanag. Dumating na ang liwanag. Aleluya. Purihin ang Diyos.
God, praise God.